Merienda time, chibugan time, it's chow time! Dahil papainit na ng papainit ang panahon, panigurado punuan na naman sa maraming mall. At katulad ka rin ba namin na kapag nasa mall ay naghahanap ng mga pagkaing dekalidad ang lasa, pero ang presyo pa rin ay pangmasa. Magandang balita! Dahil meron na naman tayong panibagong tuklas dito sa lungsod ng Gapan. Dahil napakaalinsangan nga ay naisipan namin ng mga sisiw na pumunta dito sa Waltermart Gapan. At dahil nagugutom na nga rin kami, sinadya namin ang kanilang food court. At dito ay susubukan namin ang CHOWTIME dahil sa halagang 109 pesos lang, buy one, get one na. Ito nga ang kanilang menu. I-post nyo na lang para makita ninyo ang buong detalye. Chicken poppers ang kanilang pangunahing produkto rito. Meron niyang 7 flavor na talaga nga namang patok na patok sa panlasang Novo Ecijano. Ito na nga't sinimulan na naming mag-food trip. Uulitin ko, sa halagang 109 pesos lang, dalawang tao na ang mabubusog. 139 pesos naman pag may kasamang drinks. Grabe, panalo ang lasa. Syempre, hindi naman papahuli dyan si Suneo, na kanina pa nga excited matikman ang mga chicken poppers. Para naman kay Jacob ay sulit na sulit daw ang inyong ibabayad. Tuwang-tuwa nga rin ang aming mahusay na cameraman dahil sa halagang 69 pesos nga lang daw ay sold na ang gutom. Kung kayo naman ay naghahanap ng may kasamang rice, don't worry dahil dito sa CHOWTIME, meron din silang chicken poppers with yang chow rice. O diba sa halagang 69 pesos, masarap na, magaan pa sa bulsa. Bukod nga sa mga chicken poppers ay kailangan nyo ring matikman ang kanilang napakasarap na dumpling. Meron nga rin silang masarap na Shanghai, kaso sold out na kaya hindi namin natikman. Kaya mga kababayan, pag napunta kayo dito sa Waltermart Gapan City, tara na dito sa It's CHOWTIME. Abangan nyo ang aming susunod na video para sa iba pang kainan. Maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!